Magandang araw, mga boss! For today's video, ngayon ay araw ng Miyerkules. Ang oras ay ala 1 ng madaling araw at ang daily routine natin ay magluluto na naman tayo. Bali, ang una po nating ginagawa ay nagpapakulo po tayo ng tubig para sa paglulutuan po ng pasta. At isinalang ko na rin po yung malagkit para po yan sa champurado. At habang nagpapakulo po tayo ng tubig ay naghiwa na po ako ng bawang at sibuyas. Bali, tatlong klaseng pasta pala yung lulutuin natin ngayon. Yun ay ang pasta para sa carbonara at pasta sa tuna pasta, pati na rin yung sa fried noodles. So ayan nga, naluto na po yung pasta ng fried noodles at isinunod ko na rin yung pasta ng carbonara. At habang nakasalang po yung pasta ay binalatan ko na muna yung mga hotdog. At pagkatapos nating balatan ay itinuhog na po natin ito isa-isa. Isinalang ko na nga rin itong itlog, pati na rin itong hotdog. At sinalang ko na nga rin yung sauce ng tuna pasta at carbonara. Bali, tapos ko na nga rin po palang lutuin yung macaroni soup dyan. At pati na nga rin po yung champurado. Yan nga po, alas 5 na ng madaling araw. Dumating na nga itong mga kasama ko dito. Yan nga po, busy-busy na nga sila sa pag-aasikaso. Bali, yan na nga po yung mga natapos kong lutuin. Nakapagluto na nga rin ako ng Java rice. So ayan nga po mga boss, nakapacking na po yung silog natin. Bali, dadalhin kasi natin to sa isang kantin. At napacking na nga rin nila itong tuna pasta. Si Jason nga ang tagalagay ng keso. Gigil na gigil siya sa paglalagay eh. Yan nga po yung gawain namin dito araw-araw. Busy-busy nga kami palagi. Bali, tapos ko na nga rin lutuin tong corn dog. Nasa 100 pieces nga rin tong isinalang ko. Bali, yung benta namin dito ay 15 pesos yung isa. O di ba napakamura lang?
Hi. Hi, mga boss.
Sino macaroni? Sino pa ano, macaroni?
Diyan sa ako. Macaroni man sa ako. Hello po. Ako kami.
Champurado.
Ay, kulay.
So ayan, dumating na nga rin tong mga estudyante, mag-aalmusal daw. Maliit nga lang tong kantin namin kaya pag nagkakasabay-sabay sila ay parang nagsisiksikan na sila dito. Abay, sa dami nga ng mga estudyante dito ay hindi ko na maisa-isa kung sino-sino yung mga kumakain dito. Tanghalian na pala ito nila mga boss, kaya ulam na yung mga nakadisplay. Dahil sa nakatulog po ako ng isang oras, pagising ko nga ay nagliligpit na sila ng mga gamit. Inaayos na nila ito para bukas ay nakahanda na uli. Si Jenny at Eddie Boy nga ay nakapag-record na rin. Pag-alis nga nila ng alas 5 ng hapon ay nakapagluto na rin ako nitong gulaman. Isinunod ko na rin itong teriyaki sauce at nagsaing na nga rin po ako mga boss. At pagkatapos ko nga magluto ng teriyaki sauce, ay inasikaso ko na rin itong manok. Bali, tatlong buo ito. Hihiwain ko na kasi ito at titimplahan para sa pang fried chicken para bukas. Kailangan kasi nating i-marinate ito para manuot po yung lasa. Bali, yung backbone nga ay ihahalo ko sa may pansit at ang iba naman ay gagawin kong sabaw. At pagkatapos ko nga maghiwa ay lilinisin na rin natin itong mga pinaggamitan natin. So ayan mga boss, bali minekos-mekos na natin itong manok. Ganyan talaga ako mag-marinate ng manok mga boss. Maraming salamat po sa panonood ngayong araw na ito. Ingat po kayo.